So, what's up, mga kalapatids? Ipapakita ko nga sa inyo ang breeders ko. Ito.
Patingin nga yung breeders mo, Boy Dagit. Ang ganda-ganda ng breeders ni Boy Dagit. Ito ba yung lalaki na kalapati, Boy Dagit?
Oo.
Yun, ang ganda, guys. Tapos yung singsing niya, Derby. Yun, oh. Derby. South. Saan nakakauwi ito, Boy Dagit? Galing saan to? Di ba ito yung nakauwi sa Masbate?
Oo.
Yung breeders niya, nakauwi na yung galing Masbate, papunta dito sa Catbalogan, Samar. Tapos ito yung hen niya, oh. Yan, pakaganda din ng hen. Pearl eye, parehas silang pearl eye. Pre, ano din, derby din yung singsing ng kalapating to, oh. Yan, Region 8. Region 8. Ito to sa Catbalogan, Samar. Yan. Derby. South. Maganda ng mga kalapati mo, Boy Dagit, ah. Yan.